Good day, everyone. Maraming salamat sa Panginoon na sa oras na ito, sa araw na ito, tayo ay kanyang pinagpala at binigyan pa ng lakas ng pangangatawan. Maraming salamat po sa inyong support sa video na ito, sa panunood ninyo, sa pag-react ninyo, sa pag-share po. Maraming salamat po. At sa ngayon, hindi muna tayo mag-aawit o kakanta. Ako'y muna ay magbahagi sa salita ng Panginoon. So, alam naman natin, mga kapatid, na tayong mga Kristiyano, naniwala tayo kung ano yung nakasulat sa Biblia. At siyempre, kung ano man ang natutunan natin mula sa Biblia, mula sa Panginoon, kailangan na atin ding isasabuhay o atin ding i-apply sa ating buhay para makita ng mga tao or masabi ng mga tao na sinusunod natin ang anuman ang mga aral na ating natutunan. Ya, ang mensaheng ito, mga kapatid, maraming salamat po sa Panginoon sa pagkakataon na ito na ako po'y makapag salita sa kanyang mensahe dito po sa video na ito na ating gagawin. Ito po ang verse na ating pag-aaralan. Kahit ano lang, kunting aral lang, meron tayong mapulot, makuha niya siyang magpaalala sa atin sa panahon na tayo ay nasa aktual na mga pangyayari sa ating mga buhay. So, ito po ang sabi ng Panginoon. Sinabi ng Panginoong Heso Kristo dito sa Mateo 6:14, Kapitulo 6, 14, Kapitulo 6, versikulo 14 hanggang 15, mga kapatid. Sabi ng Panginoon, "Sapagkat kung pinapatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Ama na nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang inyong kapwa, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama ang inyong mga kasalanan." So, sinabi ng Panginoon, pinag-usapan ng Panginoong Hesukristo tungkol sa pagpatawad sa mga tao na nakagawa ng kasalanan sa atin. So, sabi ng Panginoon na kung merong tao na nagkasala sa akin, Kailangan ko siyang patatawarin. Bakit? Kasi sabi ng Panginoon, pag hindi ko siya pinatawad, hindi rin ako patatawarin sa Ama sa aking mga kasalanan. Kaya alam natin, mga kapatid, hindi madali ang pagpatawad. Napakahirap ang salitang magpatawad. Halimbawa, meron akong barkada. Itong barkada ko, sinunog niya ang aking bahay, pinatay ang aking ama, pinatay ang aking ina. Dahil itong barkada ko nito ay adik. So, nung ginawa niya iyon sa akin, sinunog niya ang bahay namin, pinatay niya ang ama ko, pinatay niya ang ina ko. Sa ganyang sitwasyon, mga kapatid, sobrang hirap patatawarin sa panahon na yan. Hindi agad-agad masasabi mo, sige, sa panahon na krimen na ginawa na yan, sa araw na yan na nangyari ang sunog at ang pagpatay ng magulang ko, siyempre, masabi natin na hindi natin mapapatawad dyan agad. Kaya mga kapatid, ang salitang patawad, sobrang hirap pagdating sa aktwal. Pero sabi ng Panginoon, sino mang nagkasala sa atin ay kailangan nating patawarin. Kaya mga kapatid, ang pagpatawad hindi madali. Pero madali man o sa hindi, mga kapatid, kapag ang isip mo, kapag ang puso mo ay gusto mong sumunod sa Panginoon, wala kang magagawa kundi patatawarin mo ang isang tao na nagkasala sa iyo. Sabi pa ng Panginoon, kung ang tao ay magkasala sa iyo, sabi ng Bible, mga kapatid, 7 times 7, 77 times 7 mo siyang patatawarin. Imagine, mga kapatid, isang tao pa lang ang magkasala sa atin, sobrang hirap na nating magpatawad. Dalawang tao, tatlong tao ang magkasala sa atin, sobrang hirap nating magpatawad. Pero sabi ng Panginoon, patatawarin ang sino mang nagkasala sa atin, patatawarin natin sila. Bakit? Dahil kung hindi natin sila patatawarin, hindi din tayo patatawarin ng Ama sa mga kasalanan natin. Kaya mga kapatid, anuman ang mangyari, masakit man ang mga pangyayari, piliin pa rin natin ang magpatawad dahil yan po ang kagustuhan ng Panginoon. Maraming salamat po sa iyong pakikinig. At kung meron ka napupulot na aral sa video na ito, mga kapatid, so please support po, follow and share po, mga kapatid. God bless po everyone. God bless.